Sa pagpapakilala sa atin ng awit at korido sa unang bahagi ng bidyong ito, natuklasan natin na ang makata ay may musa na pinanghahanguan niya ng inspirasyon at gabay para sa kanyang akda. Tukuyin natin sa araling ito kung sino ang nagsilbing inspirasyon ng makata para malikha ang Ibong Adarna. Aralin Ikalawa, ang Musa at ang Makata. O Birheng kaibig-ibig, ina naming nasa langit, liwanagin niya ring isip, nang sa layon di malihis. Ako'y isang hamak lamang, taong lupa ang katawan, mahina ang kaisipan, at maulap ang pananaw. Malimit na makagawa ng hakbang na pasaliwa, ang tumpak mong ninanasa, kung mayari ay pahidwa. Labis yaring pangangamba na lumayag na mag-isa, baka kung mapalaot na ang mamamangkay di makaya. Kaya inang kadakilaan, ako'y inyong patnubayan, nang mawasto sa salaysay nitong kakathaing buhay. At sa tanang nariritong nalilimping na Ginoo, kahilingay dinggin niyo, buhay na aawitin ko. Buod ng Aralin Ikalawa. Ang kabanata na ito ay naglalahad ng dasal ng makata sa kanyang musa na si Birheng Maria. Malinaw na inipabatid ng makata na ang kanyang inspirasyon o debosyon ay para sa Birheng Maria. Dito, humingi siya ng patnubay na bigyan siya ng kaliwanagan at huwag siyang maligaw sa kanyang landas na tatahakin dahil madalas siyang makagawa ng kamalian.